Nagpatupad ngayon ang Philippine National Police Commission on Elections sa iba't ibang bayan at lungsod, lalawigan sa Bicol Region ng Peace Covenant, kung saan ginanap ito sa mga mall at ang iba naman sa simbahan. Ayon kay Attorney Jean Balasa, Regional Director ng Commission on Election, maganda itong pangitain ng lahat ng mga aspirante ng mga barangay captain at mga SK chairman na lumahok lahat sila sa talaan kasi ng Commission on Election. Kapag hindi dumalo ang isang kandidato, aspirante sa pagka-SK chairman at barangay captain, nangangahulugan lamang na ayaw nito ng kapayapaan katahimikan. Subalit sa listahan na isinumite naman ng bawat bayan at lungsod sa Provincial Election Supervisor, lahat ito ay nagpirma na gusto nilang kapayapaan katahimikan sa araw ng kampanya at araw ng halalan sa rehiyon. Kasama mo sa RMN Legazpi, Bicol Region, Radyoman Leo Barcellano, Tatak RMN.